Usap-usapan ngayon sa social media ang gusot umano sa mga tsekeng nakalaan para sa mga biktima ng bagyong Lando sa Dingalan, Aurora. Sa isang Facebook post, inilabas si dating bokal Sherwin Taay ang sama ng loob sa isyu. Ayon sa post, ngayon pa lang natanggap ng mga nasalanta ng bagyo ang tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Pero ang nangyayari, pinapipirma lang daw ang mga ito sa tseke na nasa ilalim ng kanilang pangalan at pagkatapos ay binabawi rin.
Ganon.
Kaya naman ang mga Dingalenyo, masama ang loob sa nangyari.
Pag ibinigay ang tseke, huwag ninyong ibibigay sa atin yan! Pangalan natin yan para sa atin! Pipirmahan mo! Pipirmahan mo! Kahit sino, pwedeng ipalit yun pag napirmahan mo yung tseke. Ginagawa nilang walang utak yung mga tao dito sa Dingalan.
At para lalo pa tayo maliwanagan sa isyong yan, makakausap natin si Lisa Zabasa, ang isa sa mga residente ng Dingalan na nakatanggap ng binawing tseke para sa pabahay. Magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Ah, ma ay, sir, magandang umaga. Opo, ako po.
Ma'am, ah, bakit daw po ah, binawi yung inyong mga tseke na para sa inyo yon mga biktima? Anong dahilan daw? S- Sino po ang nagbawi ng tseke, ma'am?
Ang nagbawi, ang nagbawi ng cheque ay ah, si Ginang Edwina Miranda. Ay, siya po yung pinakamataas dito sa amin sa D S W D. Ang sabi po niya, ah, yung cheque po ipopondo sa iisang hardware. Nang hardware ay nag na sa panganga, ah, pangangasiwa ng isang, ah, na mayroon pong kapatid na nagtatrabaho sa D S W D.
Oy, D S W D.
Ngayon, kinukuha po niya isa-isa yon at doon po nila gustong ipondo. Ngayon, kami pong mga tao, nagkakaroon po ng malaking pagtatanong na bakit gagawin po nila yun? Samantalang sa amin po yun, alam po namin sa amin.
Mm.
Magkano po yung mga, ma'am, magkano po ang mga tseke, mga halaga ng mga tseke ay binigay po sa inyo?
Nakapang ten thousand po, ten thousand.
Lahat ho, pare-pareho, ten thousand.
Opo.
Okay, para daw sa ano yun, pag, ah, an- anong klase yung tseke na yun? Yun ba ay para sa pangkabuhayan? Yun ba ay para sa mga nasira yung bahay?
Sa ano, sa, sa, sa nasirang bahay po nung Bagyong Lando.
Ma'am?
Bagyo, Bagyo Lando pa.
Tagal na nun.
Kailan yung bina, <laughs> kailan po ibinig?
Opo. Ang date po ng cheque na natanggap namin, December eighteen, pwede na pong i-release.
Teka muna, ma'am.
Nagpunta, O, nagpunta po kami ng D S W D December twenty-three.
Ah, yes, ma'am.
Pinatawag po kami ng aming kapitan at i-award na po. Nagpunta po kami, dala namin ang Xerox ng voter's I D.
Opo.
Pagdating po namin sa D S W D, pinauwi po kami ni Edwina Miranda dahil hindi raw po makakarating yung magbibigay at sirado po ang daan. Na samantalang alam na alam po namin noong December twenty-three, napapanood po namin sa T V, sa San Luis at Casiguran, inirelease na po yun na alam din po namin kasabay sa amin.
So, ibig sabihin po, ma'am, hindi nyo nakita yung tseke mismo na dapat ay binigay sa inyo ng D S W D.
Opo, hindi po. Di, umuwi po kami kasi papatawag na lang daw po kami bago magpasko. Dumating po ang Pasko, dumating ang bagong taon, wala pa rin po.
Nako.
Hanggang sa nag-February, wala pa rin po.
Oho.
Ngayon, kami pong mga tao, nagtatanungan, puro tanong na lang po, kailan, kailan. Meron po silang sinasabing date ng pagdating, pinapaasa na lang po kami, wala pong dumadating na ganong date.
Mhm.
Ngayon, meron po isang mataas na tao na nahingian po namin ng napakalaking tulong. Doon po namin naisabi yung, yung pong gusto naming makatanggap na tseke, tinulungan po kami.
Mhm. Oho.
Ngayon, nung natanggap na po namin yung tseke, uh, ginaguide pa rin po kami na pag nahawakan namin yung tseke, huwag namin ibibigay dahil galing po ng region yun, hindi po nanggaling sa kanila, saka sa amin po talaga yun. Ngayon, ganito po ang nangyari. Kaya po ako naglakas loob na na magsalita nung araw na yon kasi dalawang araw po ang pagbibigay ng region. Kami po, kinabukasan pa mabibigyan.
Mm.
Hindi ko po alam kung bakit nung araw na yon maghapon din po ako doon. Kitang-kita ko po na pagka binibigay sa tao yung tseke, naabala po ang mga region sa dami ng tao. Si Edwina Miranda po mismo, lumalapit siya sa mga tao, halos kinukuha niya po yung tseke. Akin ay tseke mo, anong pangalan mo? Akin ay tseke mo, akin ay tseke mo.
Nako.
Doon ko po nakita na paano kami kinabukasan pag binigyan, ganun din. Na samantalang alam po namin para sa amin yun. Ang isa ko pa po talagang inano sa sarili ko yung ang tagal na po nilang nanunungkulan. Ang dami pong mga tulong ng gobyerno na dapat na ibibigay sa amin. Hindi po namin yun halos nakakamtan. Nagbibigay lang po sila sa mga taong gusto nilang bigyan na hindi naman po dapat yun ang nabibigyan. Ngayon, ganito po ang naging ano ko sa sarili ko. Pag kami ang tumanggap, gano'n na rin ang gagawin. Samantalang, ngayon lang kami makakahawak ng para sa amin, kukuhanin pa nila sa isang mahirap.
Yung pong halagang ten thousand, malaking kayamanan na po para sa amin.
Alright.
Sa pakiramdam ko po ganun.
Okay.
Marami na po kaming mapupuntahan doon. Unang-una, yung pong mga nasira naming bahay, na yung iba po pinagtagpi-tagpi na lang po namin para hindi na lang po kami mat...
Alright. Uh, Aling uh, Lisa Sabasa, ma'am, abay, uh, sa puntong ito, tinatawagan po namin ang D S W D, subalit ala naman daw po sumasagot.
Opo, opo.
Ano po? Ha? Hayaan niyo po, uh, throughout the program, eh, subukan ho namin makausap ang D S W D dahil hindi ho tama ito na ibigay na yung cheque tapos ibinalik.
Opo, opo.
Eh, eh, kinuha <laughs> muli sa inyo. Ika nga, pera na naging bato pa. Ano po, uh, ma'am?
Ah, ganun na po, ganun na po.
Pero po ma'am, yung cheque po ba na nakita ninyo nakapangalan mismo doon sa uh, recipient?
Opo, pero pero ganito po ang nangyari.
Naka...
Di kasi po nag, nag nagalit na rin po kasi kami. Ang ang mga ang mga tao po talagang nabawi pa rin po sa kanila yung cheque. Nabawi pa rin. Kasi hindi na rin po kami pumayag na hindi nga namin makuha.
Mm, nabawi rin.
Ngayon, kinabukasan nung pong tatanggap na kami, isang D S W D tinawag po ako sa loob ng opisina.
Hindi dumating.
Ang pangalan po niya ay Lina Gupit.
Mm-hmm.
Ano, worker po siya ng D S W D. Ganito po ang pagkakasabi niya sa akin kasi nakita po nila yung reaction ko doon sa video na ako po yung talaga yung galit na galit. Tinawag niya po ako, kinorner niya ako sa loob ng opisina nila. Ganito po ang tanong niya sa akin. Bakit ganun ang mang, bakit ganun ka? Ang dami-dami mong sinasabi. May cheque ka na ba doon? Kasi po kinabukasan pa kami tatanggap.
Ma'am, ganito na lamang po.
Ganito na.
Ma ma'am, uh, Ma'am Lisa, ganito na lamang po. Eh, masasayang lamang ho ang laway ninyo karereklamo kung ala naman ho tayo makakausap na tiga D S W D. Ang tanong ko, huling tanong ko ho, nakapangalan na ba sa inyo yung mga tseke?
Opo. Opo. Opo, nakapangalan.
Tapos, ibini- kinuha sa inyo, bakit ho ninyo binalik?
Ay, na, yung po sa amin, hindi na po namin ibinigay. Yung pong iba, nakuha pa po nila kasi ginaguide po ng mga D S W D pagka nakuha, sinasamahan nila sa isang hardware.
D S W D po ba ito ng region o D S W o M S W D, yung Municipal Social Welfare?
Opo, dito po sa Dingalan, Social Welfare.
Ah, Dingalan Social Welfare. So M S W D.
Opo.
O, sa, sa ilalim ng munisipyo yan.
Opo.
Eh ano naman sabi po ng butihin yung mayor dyan?
Opo. Ah, nung pong magbibigay, na andun po siya. Pero umalis din po siya.
Ah, so hindi niya nakita na kinukuha muli yung mga tseke sa kamay ninyo.
Hindi na po, dahil nung huli, inistop po ng taga-region yung pagbibigay ng cheque, inistop.
Bakit daw? Bakit daw in-stop yung pagbibigay ng tseke?
Ngayon, nung pong, kasi po marami na nga pong nagrereklamo. Hindi daw po nila alam na kinukuha yung cheque.
Ang gulo na.
Ngayon, nung nagbigay po ulit sila,
So lumalabas po, ma'am, ayaw ng region na Kumpiskahin yung tseke muli.
Opo, opo, ganun nga po.
Pero yung M S W D ang nagpupumilit na kunin yung mga tseke sa inyo.
Opo, opo, opo. At ipopondo na po nila sa hardware.
Hardware, alright. Ma'am Liza, nako, eh, sige po at uh, tutok lamang ho at susubukan ho natin matawagan yung D S W D po, ano po, kung ano po maitutulong
Mm.
Opo.
nila dito. Dahil ako na ho nagsasabi, mali ho yun, na i-award na ho sa inyo, pero ala naman hong uh, ay bawal pong uh, kunin muli sa inyong mga kamay yung mga tseke na yon. Maraming uh, salamat po, Ma'am uh, Liza.
Opo. Lina po.
Mm. Sa ngalan naman po ng Patas sa Pamamahayag, kukunin natin ang panig ng pinuno ng Social Welfare Office ng Dingalan Aurora na si Ginang Edwina Miranda. Uh, Ma'am Edwina, magandang umaga po.
Hello, sir. Good morning po.
Uh, live po tayo sa T V five, ma'am. Ito po ang aksyon sa umaga. Kasama po natin si Martin Andanar at saka si uh, Grace Lee po. Ma'am, totoo ba na binawi niyo yung mga checking ibinigay niyo na sa mga kababayan niyo dyan para sa bagyong Lando pa?
No, ah, hindi po, sir, kasi ah, para po talaga sa kanila yon. Ang ginawa lang po namin, meron po kasing ilang clients na yun pong mga check ay iba po yung pangalan or nadagdagan ng eight or so chinek lang po namin, validate. Then after po nun, sinamahan na po namin sila sa hardware para ibili ng materyales yung kanilang mga check.
Ah, bakit po kailangan samahan sa hardware? Wala po ba silang ah, karapatan na dalhin ang tseke sa hardware na gusto nila?
Actually po, sir, meron po.
Mhm.
Kaya lang po, ini-ensure namin na yung talaga kanilang cheque ay maibili nila ng materyales para po maayos yung kanilang mga bahay.
Mhm.
Or,
Then sila naman po yung nakipag-usap sa hardware kung ano yung kanilang bibili.
Mhm. Mhm.
okay, so ang ibig niyo ho sabihin na bakit hindi na lang ho binago yung mga tseke? Eh, yung, uh,
Ah, hindi naman po kailangan, sir, baguhin. Chinek lang po namin kung tama yung cheque doon sa kanilang I D.
Mm.
yung mga pangalan.
Mm.
Opo.
So yung mga tama naman hindi niyo binawi.
Opo, hindi po. Lahat po talaga chinek namin. Then ibinalik din po namin sa kanila.
Mm.
Doon sa mga, ilan po binigyan po ninyo ng tseke, ma'am, na binawi, na, na sinamahan ninyo, ilan?
Ah. Ah, siguro po yung mga nauna kasi po umalis din po ako at may meeting din ako. Siguro po ay mga, wala po siguro mga thirty yun.
Mm.
Ma- magkano po ba yung halaga, Ma'am Edwina, ng lahat ng pondo na nirelease ninyo?
Ah, ten million po yun, sir. ten million seven.
Ah, okay. ten million, okay.
Alright.
Opo.
Kailan nyo nalaman na mali-mali ang mga pangalan, ma'am? Kailan na ninyo nalaman na lang?
Ah, wala naman po, sir. Ila, iilan-ilan lang po yung may mali. Kasi yung iba, halimbawa yung Celso niya, naging Celsa.
Kaya, kaya nga po, Bago po ninyo na i-release, I'm sure may mga listahan po kayo dyan. Hindi ho ninyo kinounter-check muna para naman, eh tignan nyo ho nangyayari ngayon. Eh napapasama kayo. Eh sinasabi ng uh, ilang mga kababayan nyo dyan, binawi lang ninyo basta-basta para dalhin sa isang uh, hardware. Eh kung ito ho'y chinek ho ninyo, ma'am, bago ninyo na i-release, hindi ganito ang nangyari.
Ano, ano, sir?
Hindi kayo mapapasama. Ano po?
Opo, kasi po ay dumarating po yung center, ang region. Sila po kasi nagpe-pay out niya, sir, hindi kami.
I understand.
So dala nila ang cheque. Hindi po kasi kami nagpe-pay out. Dala nila ang cheque.
I...
Then makikita namin pagka ni-release, tingnan nyo na lang ma'am kung baka may mali or ano. So with that, tinitingnan lang po namin yung check. Then tinitingnan ko yung I D nila. Pag okay na, ay di nasa kanila na rin po.
Kaya nga po sinasabi ko, you could have, before distributing it, kinounter-check nyo na ho sana kasama yung uh, regional D S W D na ito po ay mali, ito po ay mali. Eh mas madali yung sabihin, okay, hold muna yung mga mali, ayusin ho ninyo yan, baka magkaroon tayo ng issue, yung mga wala na mga problema, binigay nyo na ho sana.
Mm. Gulo.
Kasi ma'am, tignan nyo ho nangyari ngayon, napapasama kayo, parang sinasabi, eh, namimili kayo at meron kayong uh, pinaglalaanan ng cheque na yan.
Opo.
Next time, Ma'am Edwina, you have to counter-check ito. Ano po?
Opo. Kasi po ang nag-issue niyan, region, region three.
Wag po. I understand nga po. Kaya sinasabi ko, oho,
So darating po sila. Darating po sila dito, sir, yung, yung oras na ng ano, yung oras na ng payout.
eh ganito ang gawin ho ninyo. Pag mali ho yung region, eh, batukan ninyo, bigyan ninyo ng salamin, anak ng baka.
Ay.
Eh, mali ho sila eh. Sasabihin ninyo, mali nga ho.
Hindi naman po.
Ano po, next time, ano, Ma'am Edwina Miranda, ano po?
Okay lang po.
I-counter-check ho ninyo para hindi ho kayo mapahiya. Ano po? At hindi kayo nabubulabog ng...
Opo. At saka ang, sir, ang, ang importante lang naman po dyan, wala kaming na-hold na isa't isang check. Kung ang magrereklamo po ay isang kliyente na hindi nakatanggap, okay lang, walang problema.
Mm-hmm.
Eh, wala naman po nagreklamo na hindi nakatanggap.
So, na-release.
Nakuha nila lahat ng cheque.
Na-release na po lahat ng cheque, ma'am. Na-release na po.
Opo, lahat. Lahat, lahat po.
Okay.
Wala po kaming na-hold kahit isa.
Alright.
Ngayon po, yung mga bumalik na may mali, yun po hindi namin na-counter-check na may mali, eh di bumabalik din po sa office para lang ma- maayos yung kanilang mga cheque.
Kaya nga... Ayun. Okay. Kaya nga po, para, para hindi na...
Kasi po, minimal correction lang naman po, sir. Eh. Yung A naging O, yung, yung, yung Merlin niya may H, yung iba wala.
Yes, I understand.
So, yun lang naman po yung inayos namin.
Sige po, Mama Edwina. But next time, paki-counter-check po earlier. Ano po, sabihin nyo doon yung...
Ah, eh, okay lang po yan.
Dahil meron na pong... Alam nyo po, eh, laging kayo tinatamaan ng bagyo dyan. Baka maulit na naman ito, kayo ho ay napiperwisyo. Ano, Ma'am Edwina Miranda?
Ay, sa amin po, wala kaming perhisyo sa part namin at yung mga kliyente, wala pong naperhisyo.
Mm, pero nga ho, nagiging...
Minute lang po yan. At ang sumama po sa kanila, mga barangay, barangay council lang po, sir, para ma-ensure nila na yung cheque talagang mapunta sa materialis.
Okay.
Sinamahan po sila ng mga barangay captain, ng mga barangay council.
But, uh, nagiging issue ho kasi ito ngayon, ma'am. Ano po? Nagiging issue ito, nagiging problema. Alright, Ma'am Edwina Miranda?
Eh, sir, sa amin po yan, walang problema. At saka ang, ang problema dyan, kung hindi nila na-receive. Pero na-receive po nila lahat.
At naikauhan, nakuha nila.
Na, na, okay. Ma'am, ganito na lang, panghuli na lamang. Eh, ayaw nyo rin ho tumigil magsasalita. <laughs> Sinasabi ko lamang, paki-counter check na lang ho bago po ninyo i-release. Sabihin nyo sa radio, ma'am, shh, uh, ma'am, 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 makinig ka muna, makinig ka muna.
Ay, talaga pong double counter checking lang kasi kami para sure po.
Sinasabi ko lamang, mag-coordinate ho kayo ng region, ano, para hindi ho kayo napiperwisyo ng ganito.
Ay, nakikipag-coordinate po kami.
Ma'am Edwina, yun na nga, eh, kung nakipag-coordinate kayo, di sana tama ho yung mga pangalan at hindi mga mali-mali.
Nakikipag-coordinate po kami. Ay, tama po, sir. Iilan lang, walang namang mali. Yun lang iba po kasi naging A.
O yun na nga yun eh, may mga ilang mali ma'am kasi nga, hindi kayo nag-coordinate. Ma'am Edwina Miranda, magandang umaga sa inyo. Larga, larga po, larga.
Oh, yes po.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.